Kailangan ba talaga pumikit?
Pikit ka. Huwag ka ng ano.
Tapos na ba?
Tapos na kabayan.
Tapos na ba, kabayan?
Anong papagawa mo ulit?
Gusto ko yung magplantsahin na lang kasi medyo makapal yung ibabaw yung ginupit mo eh.
Okay, sabi mo kung trim lang, di ba? Yan, trim lang naman eh. Artista cut lang yung ginawa ko.
May marunong bang plancha?
Meron din, siyempre nasa salon tayo, marunong tayo plancha.
Plantsahin mo na lang.
Pikit, pikit!
Kailangan ba talaga pumikit?
Pikit ka. Huwag ka ng ano.
Parang magpaplantsa lang naman ah. Ba't kailangan pa pumikit?
Pumikit ka.
Ba? May...
Siyempre, para matakpan yung ano, mainit yung plancha eh. Para matakpan yung ano ko. Yung mukha mo, hindi siya mapasok.
Ay, iba rin. Iba rin yung plancha mo. Medyo may pagkamabigat yan ha. Alam ko yung plancha hindi mabigat eh. Ha?
Siyempre, ididiin mo yan para umunat talaga yung mga kulot-kulot na konti.
Alam mo kasi yung plancha, hindi dinidiin eh. Buhok lang ang inaano eh.
Pwede ba tumahimik ka na lang, nang ano ka naman kabayan, wala ka naman sa ano.
Sige na, sige na kabayan.
Ikaw yung, gusto mo ikaw na lang mag ano.
Hindi na kabayan.
Magpalit na lang tayo, ikaw na lang magplancha.
Huwag ka nang magalit kabayan. Parang ang bigat talaga kabayan, no? Parang, okay.
Siyempre, ninisan niya, nipis-nipis, hindi siya bibiglain.
Kailangan.
Dahan-dahan ba? Mas
Dadandahan. Huwag na, huwag na, huwag na, sige na.
gusto mo, eh, ano ko na lang to sa, ilapat ko na sa balat mo para tumigil ka na.
Ang init naman kabayan. Parang,
Kaya nga tinakip ko yung ano dyan, yung mask dyan sa ano, mukha mo para hindi ka mainitan.
parang ngayon lang ako na, ano mo, experience.
Okay, yung iba yung mask natin, ginagamit dito, hindi yan basta-basta. Ang ano yan, pang abroad yan na mask, wala yan sa atin sa Pinas.
Wala pa to. Parang, oo nga, medyo kakaiba eh. May butas sa, ano eh.
Iba yan.
Oh?
Tumigil na yung kadaldalan mo, hindi ako matatapos nito pag ganyan yung ginagawa mo.
Ay. Hindi kasi ngayon lang kasi ako nag-experience na siya na ganito. Oh, parang ang bigat talaga. Ah, grabe. Parang kasama ito yung balat ko kabayan yan ah.
Tumahimik ka na ba? Tumahimik ka na, tumahimik ka na.
No, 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 no.
<laughs> Kabayan, parang, <laughs> may galit ka ata sa akin kabayan ah. Ah, grabe yan ah.
Yan, okay na, straight na siya.
Okay na ba? Okay ba yung servisyo mo?
1,500 real. 1,500 real.
Ano to? Ba't ganito yung face mask mo? Sabi naman. Tapos 1,000 ang singil mo sa akin? Ganyan na yung servisyo mo?
1,500 real yan. Ayaw mo magbayad ng 1,500 real?
Grabe naman.
Ito yung ano niyan, pinakamahal dyan. Ito yung nagdala niyan. Ito yung mas na ginagamit namin pang ano, pang abroad yan.
Parang yung kabayan, parang nasira nga lang yung ano ko kabayan, no?
Wala yan sa Pinas. Huwag mong guluhin kasi inaano ko yan eh. Bumalik ka sa isang linggo, bumalik ka sa isang linggo para ayusin mo yan.
Aray. Parang masakit na nanakit.
Kailangan yan linggo-linggo yung mukha mo ayusin.
Kailangan talaga, ganyan yung servisyo mo kabayan, nanana.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oh, oh.
Aray. Ay!
Nice.
Grabe talaga yung ano mo kabayan servisyo.
Nagigigil ako sa'yo. Ang gwapo mo na. Pwede ka na ano, ang gwapo mo na. Saan ba yung address mo?
Ba't hingin mo pa yung address ko?
Libre na lang to.
Ay, kakaiba yan.
Kinis mo na ngayon, ha? Teka na lang. Okay na yan.
Tapos na ba?
Ito na yung ano. Libre na yan.
Pre ba to? Pre, pre?
Libre na yan.
Pre na ba to? Grabe yung face mask mo ah.
Libre na yan. Pagka ano mga client namin, nilibre namin yan para ano.
Kakaiba to ah.
Pasko. Bawat, alam kasi namin yung mga OFW, wala nang mga peg.
Pa-shout out.
Mga butas na lahat. Okay na. Di ba? Ang gwapo naman.
Iwan ko na ba? Aray!
Okay na yan.
Sakit!